Yung mga, ano, yung droga-droga pa nga, di ba? Yung mga nahuhuling droga, nawala na yung driver, bilyon na droga nahuli, nagkaroon ng problema dun sa PNP, pinipilit nila yung ipako kay Santos, General Santos, na pumunta lang doon dahil sa trabaho niya. Ang gulo-gulo, no? Pati sila Domingo. Nagkaroon na ng husga, pero wala pang kaso. So yun, mahilig sila sa ganyan. Then DOJ, binanatan na yung sila Teves, binanatan si Bantag, tapos nun sinunod nila si Pastor Quiboloy, KOJC. Nagrarally na nun yung KOJC. Sumunod yung mga ginto na nagbenta ng 25 tons. Hindi natin alam kung nasaan. Ang tansya ko doon, binayad niya yung sa ICC eh. Yun yung tingin ko eh. Sabihin yung fake news, pero ayaw niya explain eh. Di mag-isip yung tao. Ako, ang isip ko doon, yung ginto, either buo yun, ginto, ibinayad doon sa ICC para si Duterte, i-accommodate nila doon at isusurrender si Duterte doon. Yun ang tingin ko ha. Or ginamit nila. Kasi marami naman pagkukuhanan ng pera eh. Bakit yung ginto nagbenta eh? So ang tingin ko doon, specific yung purpose doon sa ginto. Hindi nila pinera siguro yun eh. Ang ano doon eh, pinalabas na pinera, pero actually buo yun na bar, binayad doon sa ano, binili yung ICC. Tapos yung ano, yung ano dito, yung tawag doon sa impeachment ni Inday Sara, naglabas sila ng 32 billion, pirma yung mga congressmen. Saan galing yung 32 billion? Pera rin ng taong bayan. Tapos nun, yung impeachment ni Inday Sara, bago, ang galing nila doon, yung same day na yon, ng February 4, dinimanda, pinatawag sa Congress, sa Quadcom, yung mga vlogger. Remember, yung mga vlogger, sila Trixie Angeles, love you, MJ, <laughs> Yambao, Joy, lahat ng iba pang mga vlogger, pinatawag. Tapos ano, sila Banat By, una nang kinasuhan. So, at that time, okay pa yung mga vlogger, buo-buo pa. Pero dumating yung doon sa punto na ngayon, hiwa-hiwalay na yung mga vlogger. They succeeded na paghati-hatiin yung mga vlogger. Nagsow sila ng mga intriga-intriga, kaysa may bayaran, may tao ni Imee, meron namang iba dyan, yung tumatanggap ng pera, kala Maharlika, etc. etc. Pinaghati-hati talaga yung mga vlogger. Magaling ang administration na paggalit-galitin lahat and then nasasakyan ngayon ng ibang vlogger, tapos noon, lalong lumalala, not knowing na yun yung diskarte na administration. A divided nation.